Human mabalita sa R T V Balitang Bisdak ang three seventy-three ka mga trabahante sa usa ka locator sa M E P Z two nga gipa-force leave. Ang management sa naasong kumpanya mipahibaw nga mohatag sila og ayuda sa mga apektadong trabahante ug subli na usab silang makabalik sa trabaho karong buwana. Si Luan May Rondina sa exclusive report.
Good news alang sa mga apektadong trabahante sa usa ka locator sa M E P Z two kansang mga produkto mga bullcap kun kaw. Ugmang adlaw, iapod-apod na sa kompanya ang ilang ayuda nga ihatag ngadto sa three seventy-three ka mga trabahante nga apektado sa gipatumang forced leave sukad Hulyo twenty-two. Gipahibaw ni Kim Francisco, PESO manager sa Lapu-Lapu City, nga mitawag kaniya ang management sa maong kompanya ug mipahibaw nga hayan makadawat og grocery items ug financial assistance ang apektadong mga trabahante.
Very good news gyud kay siya para sa atong mga workers pa kay dako-dako baya pod ang amount nga kung i-total nato ang kuan nila, grocery items. Uh, wala lang na-specify ang kung pila gyud kay murag lain-lain sila mga computations kay different man pod ang kanus-a nagsugod nga kanus-a pod mo end ang ilahang forced leave ug ang sweldo.
Samtang gipahibaw usab ni Francisco nga nagsugod na usab sa pagpanghatag og notice karong adlaw ang kompanya sa mga apektadong trabahante diin napatik ang schedule sa ilang pagbalik sa trabaho. Karong adlaw, Agosto otso, ang mga trabahante sa cutting department ang gipa-report pagbalik sa trabaho. Ang ubang mga department sunod semana na makabalik og trabaho.
We would like to thank the management of that said company. They are very cooperative sa atoa, no, nakig-alayon gid sila nato. So dili angay mag-uol ang atong mga workers kay tungod uh, clarified na sa management na mo ni ang kuan. So maybe siguro na lang tingali mga uh, unclear nga communication, no, sa between uh, management and uh, the workers.
Samtang ang mga apektadong trabahante sa naasoy kompanya nga mga residente sa Lapu-Lapu City makadawat usab og laing lima ka kilong bugas gikan sa C S W D Lapu-Lapu City. Base sa listahan nga gihatag sa management ngadto sa PESO Lapu-Lapu, twenty percent lang sa three hundred seventy-three ka mga apektadong trabahante ang dili mga taga Lapu-Lapu City. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.